So guys, good morning. Maulang umaga. Bagyo Enteng. Ang Vios ni Utol ay uh, lobat. So masusubukan natin dito yung ating uh, power bank na binili natin nung nakaraan, yung power igniter. Pero ito, tignan nyo muna kung ano itsura ng lobat. Yan. Pag gano'n ang tunog, battery lobat yan, na discharge o kung ano man. Pero bago pa daw yung battery na ito, siguro ilang buwan pa lang, Mark.
Apat, apat, tatlo, apat, ganun, tatlo, apat.
Apat na buwan, parang this year lang yan, di ba?
Oh, this year lang. This year, oh, this year lang.
Oo. So yun. Eh, ang problema, isang buwan lang daw yung warranty.
Oh, this year lang yan.
Ewan ko dito sa taong to. <laughs> So isa pa, oh. Wala talaga, lobat talaga. So gagamitin natin yung power bank na binili ko nakaraan. Okay. So ito yung binili nating power bank nakaraan na ginamit natin sa N MAX, no? So yun nga, sabi ko masusubukan natin to ngayon sa Vios ni Utol. Sana may charge. Pag wala, yari. So full charge naman siya, no? Tapos ito, yun nga, sabi ko saksak lang to dito. May saksakan naman yan, saktuhan naman yan kung paano. Tiin lang. Tapos yan. Positive battery, negative terminal ng battery. Okay. Tara, punta na tayo dun sa sakyan ni Utol. Ayun, ang dali lang naman to, no? Sabi ko nga, positive yung pula, tapos negative yung kabilang side. Ang ganyan lang yan, no?
Kopya ba mga bro? Ganyan lang ang setup niyan, tropa. Okay, tapos start natin yung sasakyan, no? Siguro mga after three minutes or five minutes. Okay. Yan mga master, no? Try natin na i-start yung sasakyan. Basta pag ito nag-start mga tropa, eh, dapat uh, tanggalin mo kaagad yung uh, power bank doon, no? Ganun dapat. So, let's try to start. Okay, di ba? Nag-start na kaagad. So, very, very effective yung uh, power bank natin. So, kita nyo naman kanina, no? Ganun. Ganun kalala yung lowbat nung ba, nung ano niya, nung kanyang uh, battery ng sasakyan. So, ayun. Kanina, kung nakita doon sa background, ayun, oh, yung kamay ni Utol, tinatanggal, tinanggal niya yung pula. Patanggal na rin yung ano, yung black mark, tanggalin mo na. Yung isa. Op! Kala, teka lang, ako na, ako na, ako na. Bawal kasi yan makaka... Kasi positive yung hinawakan niya, tropa. Mahirap na, baka, baka dumikit sa mga negative na body. Kasi di ba yung pula yung tinanggal niya, siyempre negative na iwan. Dapat pala yata negative ang tinanggal natin, eh, no? Kasi kung positive yung tinanggal na una, tapos sa tempo dumakit sa, dumikit sa mga bakal, kasi itong mga bakal, yung body ng sasakyan, part as negative terminal ng ano yan eh, ground. Okay, kopya ba? So medyo kung hindi na intindihan, <laughs> ulitin ko. Uh, tinanggal namin kanina yung pulang uh, pulang terminal. So tingin ko dapat ang tinanggal namin yung black, yung negative, kasi kung halimbawa yung pula yung tinanggal namin tulad kanina, tapos dumikit sa mga bakal na parte ng sasakyan, baka sakali, baka mag short circuit yung ano, power bank. Although safe naman mag short circuit yung power bank kasi may uh, fuse, pero syempre sayang, di ba? <laughs> So ayan mga master, tropa, running na siya. So hintay muna tayo dito ng mga ten to fifteen minutes, no, para para mag-charge yung battery niya. So hopefully walang sira yung alternator or yung ano battery, na discharge lang sana talaga, no? So ito yung utol ko. Ay naku. Alright, tropa, master. Maraming salamat. Bili na kayo ng ano nga yan? Itong uh, power bank na to. Napakahalaga nito mga master.